Ari pong mga kangkong na ganari ating pinapakain po sa ating baboy. Oh, yung pinamutulan ba? Sayang ho. Oh. Tat, mabang po natin. Oh. Para po talagang sure natin na walang masasayang. Pero marami na rin po naman yung ganito. Ay di, kumbaga hindi man lahat maipakain. Basta mapakain lang natin. Gawa po nung baka magtae din. Pag napainaw. Oho. Uh. Oh, kain. Oh. Abay, ano ba yun ay? Ay, Diyos ko po, may ahas na naman doon sa trap, oh. Pansin niyo po yun, oh. Walang dyan na nila sa gilid ng banlat na naman. Hmm. Kubra. Kubra nga ka o palaka? Ay, ay, parang ahas. Oh. Ay, nahuli po nung trap. Kita po ba ninyo yun, oh, sa yero, oh. Walang dyan, meron na naman. Kakatakot. Mm. Ay, ang dami na po nahuhuli na rin trap. Eh, ahas nga kaya. Ay, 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 ay. Ahas nga. Walang Diyo. Ay, kubra. Buhay ba? Eh, eh. Ay, kubra. Walang Diyo. Eh, eh, hindi ko po alam mahuli ng sulo. Kailangan po ay may ano. May makakatuang yun, oh. Kakata kakapangilo ay. Narin nila sa gilid po ng ating kulungan ng baboy. Yun, oh. Naay po at may dumatay, hihingi ng tulong. Hohoy! Woo! Kakatakot din ay. Oy! Dali ka! May, may kubra! Dali ka, may kubra. Narin sa banlat. Walang dyan, nakakatakot ka, hindi ko madali ay. Mahirap na pagsulo. Ano ba, agimat? Kala ko agimat.
Cobra.
Saan?
Magdala na raw sa banlat.
Buhay!
Ay, hindi ko rin nga mo.
Ha, payabog!
O, tara, tara, dini, dini. Wala dyan. Inaantabayanan ko ay, sabi ko, pag may dadaan namin, huhuli.
Malaki na.
Ay, ka... Nahuli nung ano, nahuli nung ano, kaya hindi makaalis. Nahuli nung aking panghuli.
Ay, nahuli nung iyong latay.
Pisnit, oo.
O, hindi.
Pisnit.
Maigi.
Ahas yan na, anong palaka.
Ha?
Ayun, yun, yun, oh. Nakalusot sa pisnit, oh. Kumukhang pang ano.
Ay, ahas.
Ano kaya?
Cobra.
Cobra.
Hmm, cobra.
Dali, paano ang gagawin natin?
Cobra po, aray, maliit lang.
Aba, di masakit din ang kagat niyan.
Oo, ay, delikado yung baboy mo.
Oo nga, ano bang gagawin?
Ay, paano natin maipit yun ay hindi naman nakalabas na maigi.
Ay, <laughs> hindi ko rin nga alam.
Yan pala yung mga kapatid.
Oo.
Oo, ay, parang hito ng dalag.
Yari dun sa trapa, ano?
Yun, yun yung katawan, oh.
Kita mo na, kita mo.
Yun, yun, yun. Yun.
Ay, ay, ay malaki na, ano? Anong pakukuhanin mo? Ha?
Ating sisiluin sa lang nga.
Ay, hala, ikaw kuha.
Baka naman hindi masisilo, ah.
Ay, awan yan, yan.
Nakalubog.
Habaan mo, haba. Mahaba. Kakatakot din na eh. Kanina ko pa kita, sabi ko, eh, eh.
Ay, delikado ka pala dyan pag papakain.
Hindi. Oo nga, eh, paggabi. Abay, ayan yan, pwede na yan.
Ito ang ating...
Ay, maliit masyado.
Oh, hindi.
Hayo, hayo, diskarte eh. Ay, hindi ko hamakan ng sulot. Isang tuklaw sa akin, walang dadala sa akin pa uwi. Dapat yung maliit ko, Ricky, yung maliit na pang ano. Maliit-liit ang pang-iipit. Yan na ba?
Ito, ah.
Ay, hala. <laughs> Isa lang ba? Isa lang.
Ito lang.
Ay, hindi ako sumapul. Ay, ay, lalong hindi mahuhuli. Ano kaya? O, yun na nga.
Ipitin natin na rin.
Ay, hala, baka mataga yung ano nung...
Kaya lang, dapat, dapat naman ay na labas na labas.
Oh, hala, ayos na yan. Oh.
Baka maghabol, ah.
Hindi ko rin nga ikaw. Ikaw ang...
Hindi naman natin papatayin.
Ay, tiyan mo, yun, oh.
Hindi nalabas ay.
Ay, ewan ko, eh, daw, ano yun, suko.
Ano, wala na.
Ay, naroon pa yun, oh. Eh, eh, tilig na tilig, ah.
Paano yun? Ayun na ang ulo ay kuwan.
Yan, oh, laki, ano. Ano kaya? Tanggalin ko yung yero muna. Hindi, hindi pa kaya ako.
Ba't ang cobra hindi yun naalis ano?
Paano ang pamamaraan ba niyan?
Ay, takbo na.
Ha?
Ay, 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 umatras.
Umatras ba? Ay, walang hiya ka. Ay, ay puta, naatras nga.
Magugulo ka.
Ay, walang hiya, naatras. Um umurong ano.
Yo.
Ay, baka makawala. Ay, wa ay, dali-dali na kibo. Hey! Ay, kuwari kayo yung yero muna.
Ay, napasuot pala sa kuwanet.
Sa pisnit nga.
Ay, hindi na ito makakaalis.
Ay, tika, tika. Tika, tika. Mamaya, mamaya, naatras.
Ay, ay, hindi na makakaalis pala ito.
Eh, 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 nakibo, oh.
Ayun ay, balot. Balot ng net. Ay, hindi na nga makakaalis pala.
Tika, tika.
Aray. Katutukan mo ng vlog, oh.
Tabi ka, baka iki, ah.
Hindi. Ay, hindi na nga makakaalis, eh.
Mamaya, mamaya, mamaya. Mamaya, aba.
<laughs>
Aba, eh, taas ko rin hindi biro ya. Aba, buhay ang...
Oo.
Aba, buhay ang kapalit niyan, Diyos ko po.
Ay, hindi na nga pala makakaalis.
Baka naman meron pang iba, ah.
Ah, hindi makakaalis.
Ha? Ari ba yiri naka ano?
Kahit alisin mo yan.
Eh, eh, ikaw. Muna, ang bumatak.
Ay, kunay.
H- hindi biro yung ganyan ko, Ricky.
Ayun, nakabalot, no.
Eh daw. Eh, ay, baka yun ay sumigiryabo. Yan, yung ulo, oh. Paano, ay, natuklaw, Kuya Ricky, eh, eh.
Hmm.
Diyos ko po. Ay, Kuya Ricky, tika, parang alanganin ako, ay. Baka pag nakakalas di yan.
Hindi, ah. Ayun, ay, makakalabas ay balot na balot. Ay, may sugat na pati.
Ha?
Ay, yun na pala, are.
Luno ba ang? Eh, eh.
Ano, hindi makakaalis.
Nahan daw. Ha?
Hindi makakaalis. Hindi makakaalis, oh. Huli na niya, huli ng lambat.
Yan, nagalaw, oh. Tika, tika.
Ah.
Ba, paano kaya yan?
Luno pala, are, eh.
Luno ba ang? Ano, lalabas? Eh, ito, abay, nasungkab na! Kuya Ricky!
Sa batin ko.
Ha? <laughs> Sabi mo, hindi makakalis. Nasungkab na. Ha?
Hmm. Hmm.
Ano, nadali na. Bakit baka ako malampasan?
Ayan, oh.
Ha?
Ay, lalabas na. Hmm.
Akala ko.
Hmm.
Eh, eh.
Ah, labas ang.
Nasaan na?
Ayun.
Yung ulo?
Ayan. Ah, galit na. Ay, napasuot pa sa lata.
Galit na eh. <laughs> Siya nga ano. Ah! Ay, ay, mandadali na yan. Mulat na mulat ay, oh.
Tres, ocho, ano, dadaan.
Malaki na rin, ano. Mm.
Ay, ang pisnit na yan ay talagang yan, ang dami ng hinuling ahas.
Yan pala hindi makakaalis dyan.
Oo nga, sa pisnit.
Dito pala dapat ay yung ikadkad dyan.
Ay, lagi marami po akong kadkad. Oh.
May madami yan. Mga anak ng kwan dyan.
May malaki ka dito.
Yung dati.
Meron ba dito nakikita dati?
O baka yung anak na nakatuklaw.
Ano ka, ba't na... Ba't na ganun yung aso? Baka ahas na naman ah. Kakapangilo din eh, may aso ata. Yo! Aba. Minsan po pag nakahuli yung aso ng gayan, may ahas. Ah, may aso. May iba pong aso yung kulay puti. Kakatakot din po ay. Ang dami na po nahuli nung pisnit na yun. Isa, dalawa. Meron pa po ako doon nakakita na patay na. Yung buto na lang, kalansay. Yung nahuli namin nung nakaraan, ay madami na po. Kakapangilo. Medyo ingat din po naman tayo. Oh. Ba't yun naroon? Hindi kagawa ng mga manok. Kuya Ricky. Ha? Alin ba? Oo ah. Kuya Ricky, hindi kagawa ng mga manok. Hanay naman ay. Oh.
Nakakuha din na nasisiw.
Ha?
Makakain din ng sisiw yan.
Hindi ka na ano na yung manok. Hindi, hindi ka gawa niyan.
Hindi na nga, nakakuha din ng mga sisiw.
Nanginginain din. Yan, ano yan. Kuya Ricky, salamat. Bakit nadali ano? Ah, hindi ko madali kanina. At sa aba ko sulo. Aba. Oo. Hoy, isang tuklaw na masakit din ano. Upatay.
Patay.
Oo nga, kaya ako eh iwas. Ayos na, salamat.
Ang daming kubra ka dito.
Makubra no. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Eh, talaga ako po ngilos din ba? Ngilos yung parang nakatakot. Dami eh. Yan, ingat na lang po lahat. Bye.